Magandang umaga mga kabubuyog. Nandito tayo sa Hagonoy, Bulacan. Bibisitahin natin ang bayan ng Hagonoy. Titignan natin kung anong mga pagbabago kasi nabalitaan ko marami na daw mga kalsada ang naitaas. Papasyalan natin para malaman ang buong kahagunoyan kung ano na nga bang progress dito sa Hagonoy. Samahan nyo kami mga kabubuyog. Lipara natin ng Hagonoy, Bulacan. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa Barangay San Agustin, Hagonoy, Bulacan. Ito yung pangalawang barangay na madadaanan natin pagpasok natin ng Hangga. Ito yung Barangay San Agustin na kilala rin sa tawag na Halang. So biyahe lang mga kabubuyog, biyahe lang. Yan mga kabubuyog, na-approaching na tayo ng Santo Niño pag kumaliwa. Pero pag dumiretso, iyan yung papuntang Santa Monica. So diretso muna tayo, ikutin muna natin yung gilid ng Hagonoy papuntang Santo Rosario, San Nicolas, yan. Hindi ko na matandaan. <laughs> Pero babaybayin natin yan. So samahan nyo lang ako mga kabubuyog. Pag dito kumanan, iyan yung papuntang San Miguel, San Miguel Hagonoy. So diretso lang tayo and meron ditong tulay na madadaanan. So dire-diretso na. Pagtawid natin dito, Santa Monica na. As usual, marami pa ring tricycle. Pero maaga pa naman kaya hindi pa masyadong traffic. Ito ang tulay ng San Agustin to Santa Monica. Meron daw ditong hanging bridge. Eh nga lang di natin tanaw. Yan, biyahe lang. Nako, mukhang baha dito ha. Mukhang may tubig kasi ito, may akat ng tubig. Oo nga. Pero mababaw kasi may napagtanungan tayo kagabi na gabi lang daw ang laki ng tubig dito. So ito, ano lang siya, natira lang. Hindi siya nakasama ng pagdiit. <laughs> Naiwan. Ayan mga kabubuyog, oh, di ba? Sabi ko sa inyo, may tikling dito eh. Ang taas niya. Yan yung na-picture natin dun sa may Kalumpit na tumuwad, ganyan. Prone sila sa ganon kasi masyadong mataas. So nung nalubak, tumuwad. Pag kumana naman dito, papuntang Tampo, naaalala ko pa. <laughs> Dire-diretso lang. Ito ang Santa Monica na. Kita nyo naman may tubig talaga siya kagabi kasi basa pa. Yan ang nagko-cause kung bakit mabilis masira yung kalsada. Yan.
Ayan ang bisita ng Santa Monica. And meron pa yata doon eh. Hindi ko lang sure. Pa-comment na lang mga kabubuyog. Pero yan kasi yung iconic na bisita ng Santa Monica na maganda yung pagkakagawa. Parang gawa siya sa adobe. So diretso lang, biyahe pa. Dito masyadong traffic dati. Kung hindi nyo na itatanong mga kabubuyog, dito tayo lumaki. Dito rin tayo nagkaisip. Dito rin tayo nag-high school, elementary. Kaya hindi naman totally kabisado. Kaya lang syempre maalam tayo sa mga lugar. And matagal nating na-experience yung high tide. So ngayon, papakita ko sa inyo kung anong mga pagbabago dito. Yung mga pagtaas ng kalsada, kung ano pa yung mga ginagawa nilang solusyon, ganyan. Ayan oh. Ang lakas ng agos oh. Mukhang pataas pa lang yung tubig ah. <laughs> Siguro ayan yung second wave. <laughs> May ganun. High tide, hindi siya ganun kataas. Ayan. O, di ba lubog pa oh. Mga kabahayan dito, mga sanay na sanay na sa tubig alat. Karamihan dito sa mga bahay, yung may mga second floor. Second floor na lang talaga yung kapantay ng kalsada. Yung first floor, wala na. Kaya kung nakatira kayo sa Hagonoy, ang solusyon lang, taasan natin yung bahay. Nga lang, hinahabol siya ng tubig. Medyo masikip lang nga lang yung kalsada kasi kung mapapansin nyo, dikit na siya sa mismong kalsada, yung mga bahay. Pwede naman siyang i-expand nga lang, marami nang ma-demolish. Ayan oh. Eto, wala na rin. Lubog na din. Yan mga kabubuyog, approaching na tayo ng Barangay San Jose. Pagtawid natin dito. And pag kumaliwa, yan yung papuntang bayan. Papuntang bayan ng Hagonoy. Pero hindi tayo dyan pupunta muna. Didiretsuhin muna natin tong San Jose. Doon tayo yung barangay ko. <laughs> Ayun ang tikling mga kabubuyog. Oh. Di ba ang taas niya? Sana doon sa ano may makita tayo. Papakita ko ulit sa inyo yung bisita ng San Jose na gawa sa bricks. Santa Monica eh gawa sa adobe. Ito namang bisita dito sa San Jose, bricks naman gawa. Andito na tayo sa Barangay San Jose. Kung matatanaw nyo, ayun ang bisita ng San Jose. Yan yung gawa sa bricks. So dati hindi naman ganyan yan. Nga lang, ayun nga, palubog na siya. Tingnan natin, bumababa na. Ah, yun, bukas. Ganda, di ba, mga kabubuyog?
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Yan. Oo. Pero same pa rin siya. Same pa rin nung dating kalsada. So titingnan natin mula doon kasi ito yung huli nating napuntahan nung nakaraan. Sa tingin ko yan pa rin yung kalsada dati. Gawi pa tayo doon. Eh, ito nga pala yung San Jose. Ang susunod nating barangay na madadaanan yung Barangay Mercado naman. So biyahe lang mga kabubuyog. Yan, papasok na tayo ng Barangay Mercado. And etong kalsada na to, sa pagkakatanda ko, hindi pa ganito kataas. So bago lang ito, tinaasan na nila last year yata, nung nakaraan pa. Kita nyo? Ultimo kolong-kolong, naging tikling na. <laughs> Ito, ang view dito lagi, may ilog. Pag malaki yung tubig, ang mga nakaparada dyan, mga bangka. Etong part na to, sobrang taas na niya. Hindi na katulad dati na mababa lang. So ito, tinaasan na. Pero pag mataas pa rin talaga yung tubig, lubog pa din siya. Mukhang piyesta rin dito mga kabubuyog. Oh. Medyo mabagal lang yung takbo natin kasi dito banda, marami talagang bata, mga sasakyan. Ito yata yung factory ng mga bata. <laughs> Ayan, yung court. Ayan, lubog oh. Kakatapos lang ng high tide. And may dadaanan tayong may tubig pa. Pababa na naman to. So ay yung dinaan, etong binaybay natin, ayan yung part na mataas. Pero ito, pababa na siya mga kabubuyog. Oh, kumusta naman ang alat, tubig alat. <laughs> O, 'di ba? Sabi ko sa inyo, maraming bata. Dito madalas kasi may mga nadidisgrasya ang mga bata kasi wala na silang palaruan. Dito na mismo sa kalsada sila naglalaro. And sanay na yung mga nagta-tricycle. Ako kasi kung naitatanong nyo, namasada din ako ng tricycle. So ito, hindi na bago yung mga bata na laging sa kalsada naglalaro, ganyan. Ito mga tinatambakan na rin. Ito yata yung nahuli na hindi pa naitataas. Siguro dun pa lang yung may budget. Base dun sa nadaanan natin, ang naitaas pa lang eh yung San Jose. Then itong part ng merkado na kahit pa paano siguro unti-unti naitataas na. May simbahan dito, nga lang ginagawa pa rin siya. Ang susunod na barangay natin, Santo Rosario na. Oo, mataas.
<laughs> Yun yung tulay ng merkado. Ayun yung papasok dyan. May isa pang ano dyan, hindi ko alam, sitio yata ang tawag doon. So looban siya. Hindi siya pwedeng magkasalubong yung tricycle kasi ano, maggi-giveaway ka doon sa makakasalubong mo para magbibigayan ka. Oh, may bagong court dito. Eto mga kabubuyog, ito na yung binabaybay natin eh papuntang Santo Rosario. May tubig pa rin. <laughs> Ay, dito mataas na. Mukhang merkado lang talaga yung napag-iwanan na. Dito hanggang bewang yata yung itinaas. Biyahe lang mga kabubuyog. And may natatanaw ako. Ayun na yung simbahan ng Santo Rosario. O, di ba? Kakaiba siya. Maganda yung pagkakadisenyo niya. Maraming dumadayo para lang makita yung iconic. Ah, nga lang dito oh. Mababa yung kalsada na naman. Pababa na naman siya. O, di ba? May ano, may barrier. Yan siguro ang ano nila, ang target nila na ganyan kataas yung kalsada. Nga lang pag tinaas, maiiwan tong simbahan.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Yan mga kabubuyog, dito sa mismong tapat ng simbahan, mababa yung kalsada. Then tumaas ulit, papunta ito dun sa high school dito. Ayan oh, sa bandang kanan, nandyan yung high school ng Santo Rosario. Basta ayan, high school yan. O, diba? Ang taas na niya oh. Ramona Trillana High School pala. Ah, ang alam ko may katabing elementary school yan eh. Hindi ko lang sure kung nandun pa. So eto, baybayin pa natin. Oo, meron pa dun eh. So yun mga kabubuyog, mukhang annex ng Ramona Trillana yon. Kasi ito, ang alam ko malapit siya dun sa kanto papuntang Santa Cruz tsaka papuntang San Nicolas, tatawid tayo. So eto pala. Ayan yung ano, yung Central School ng Hagonoy West. Ayan, hindi pa tinataasan. And ito yung Ramona Trillana High School. Ayan, lubog na nga oh. Yung first floor nila, ano na, kalahati na ng rooms. Oh, ayun oh. So, hindi na tayo pupunta sa kanan. Yan yung papuntang Santa Cruz tsaka San Pascual. Yon. Dito pag kumaliwa tayo, nandito yung palengke ng Santo Rosario. Nandiyan yung tulay ng Santo Rosario, yung iconic tulay na ano. Hindi ko lang sure kung concrete na siya. Dati kasi may Steel, ganyan. Oh, ayan oh, concrete na oh. Bago na. <laughs> Isa sa mga nabago dito sa Hagonoy, etong tulay, ano siya? Concrete na at baha. Natira lang. Ito mga kabubuyog, pagbaba natin ng tulay, namataan kaagad natin may tubig. Sana walang butas, no? Biyahe lang, biyahe lang. <laughs> Bahagonoy. Baha din. So sa bandang kaliwa, tinataasan na. Etong bandang kanan naman, ito yung hindi tayo makakadaan. Hindi nga makakadaan. So yan, unfortunately mga kabubuyog, di tayo makakadaan doon. Mukhang babalik tayo. <laughs> Balik na lang tayo. Palabas na ng Hagonoy yan. San Pablo na ang labas yan. Wala, sarado. Mga kabubuyog, mission failed. Hindi natin maiikot, hindi tayo makakadaan ng San Nicolas kasi tinataasan yung kalsada. Parang gatao na yung taas. And dito part, lubog siya. Siguro yung mismong San Nicolas lubog din. Balik tayo. Yan, samahan nyo ako <laughs> mga kabubuyog. Balik tayo. Yan mga kabubuyog, paakyat na ulit tayo ng tulay dito sa bayan ng Hagonoy. Unfortunately, bumalik tayo kasi hindi madadaanan yung San Nicolas. Pagbaba natin doon sa tulay ng Santo Rosario, sarado, pinaiikot tayo doon sa, anong tawag doon? Anong barangay nga yun? <laughs> Nakalimutan ko, basta Santa Elena tsaka San Pablo. So yan. Ito ang bagong palengke ng Hagonoy na ang ilalim eh pilahan ng tricycle. Dati kasi dito sila nakapila sa labas. Nga lang, imbis na lumapad yung kalsada, ayan naman ang ginawa. Ginawa naman tindahan. So, <laughs> ganun pa rin. Wala pa rin, hindi pa rin lumapad. Sayang yung effort na inilipat yung mga tricycle. Tsaka yun nga, yung mga mananakay, pupunta pa doon sa palengke para lang sumakay. Ito ang Gabaldon Market and yan pa rin, typical na palengke, nga lang may pumaparada pa din. Inikot lang natin yung bayan and pupunta tayo dun. Nakikita nyo ba yon? Simbahan ng Santa Ana, parokya ni Santa Ana. Gagamitin natin si Bubuyog para malibot mula sa itaas itong bayan ng Hagonoy. Dito pala may mga nagtitinda pa rin. Sila pa rin yung dati. Ayan. Ayun yung iconic na, anong tawag doon? Basta yun, yung bilog. Pasok tayo dito. Try nating magpalipad dito. Ayan mga kabubuyog, nandito na tayo sa parokya ng Santa Ana, dito sa mismong kabayanan ng Hagonoy. Ayan ang makikita dito, marami nakaparada dito sa mismong parke. Nandun yung Mercury, nandun yung dating puso, ganyan. Subukan natin liparan. Bubuyog, lipad na.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Nandito na tayo sa may Santa Monica, Hagonoy, Bulacan. Galing na tayo ng bayan ng Hagonoy. Naliparan natin yung buong kabayanan. Hindi natin napuntahan yung San Nicolas, San Sebastian, ko alam kung anong pang barangay yun. Then itong sa may Hagonoy, dito sa may harap ng munisipyo, hindi natin nabaybay kasi bawal pa yata siyang daanan. May detour pa dun sa likod ng ospital sa Perez. And nag-decide tayo na dito na dumaan sa Santa Monica kasi baka dun matraffic na sa ganitong oras. Matraffic na yon sigurado. Pero naliparan natin, naggamit si Bubuyog na puntahan natin yung sementadong kalsada doon parte sa may bayan papuntang Santo Niño. Yan ang assessment natin dito sa <laughs> Hagonoy. And nakapunta tayo ng Santo Rosario. Nga lang may mga part pa rin na hindi siya mataas yung kalsada, yung pa rin yung naiwan. May bakas pa rin ng baha, may bakas pa rin ng high tide kagabi. Hindi maiiwasan kasi halos lahat ng kalsada dito sa Hagonoy katabi lang nila eh may ilog. Kaya ganun na lang ang pangyayari. Ang nakakatakot yung putik, madulas yan eh. Yan oh, yung naiwan na yan. Yan mga kabubuyog, nalusong na naman tayo ng baha. Nandito na tayo sa tulay ulit. Dito tayo, napagdesisyon na natin dito ulit dumaan kasi nga hindi accessible yung daan dun sa may Santo Niño. Hindi natin sigurado kung anong kalsada ba meron dun sa ano. Hayaan nyo sa mga susunod pag natapos na, pagka pwede nang daanan yung main road, idadaan ko kayo dun. Nga lang kasi nakamotor tayo eh. Baka mamaya may mga butas-butas yung kalsada dun. Oh, ganda na ng palengke dito. Bago na. At ganun pa rin yung mga tricycle. Pag may pumara, hinto. <laughs> Ito ang intersection ng San Agustin at one way daw. Kanan tayo dito. Tapos ikot tayo dun sa may Santo Niño kasi baka mamaya may nanguhuli dun. <laughs> Ayan oh. Dito mukhang nalubog din tong kalsada na to. Dati meron ditong hanging bridge. Yan, kaliwa tayo dito. Ito ang Barangay Santo Niño. And ito, San Agustin. Dito mataas na rin yung kalsada. Pero sa pagkakatanda ko, dati nang mataas to. Ah, hindi pala. Ito mababa. Then dun lang banda yung mataas. Nataasan na rin pala ngayon.
Yan, palabas na tayo ng Hagonoy. Dire-diretso lang. Paglabas natin dito, madadaanan natin Paombong na. So sa mga susunod na content natin, baka Paombong naman ang ikutin natin. <laughs> Hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama sa gala.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.